Sa bawat pagmulat ng mga mata, isang bagong araw ang handog. Hininga, pag-asa, at pagkakataon. Bawat pintig ng puso ay nagpapaalala na ako'y buhay. At ang bawat hakbang ay panibagong simula. Nasa simpleng mga bagay ang mga biyayang madalas di ko napapansin. Ang init ng sinag ng araw sa umaga, ang malamig na ihip ng hangin, at ang ngiti ng mga mahal ko. Mga bagay na tila karaniwan, ngunit sa totoo'y himala. Sa bawat pagsubok na dumating, mga sandaling akala ko'y babagsak na ako, lagi siyang naroroon. Hindi ako nag-iisa. Nandyan siya, tahimik na umaalalay, nagsasabing, magtiwala ka, may dahilan ang lahat. At ngayon, habang binibigkas ko ang mga salitang ito, naiisip ko, gaano kalaking pagpapala ang buhay mismo. At sa bawat pagsubok na dumaan, natuto akong magtiwala. May mga bagay na hindi ko man lubos na nauunawaan ngayon. Alam kong unti-unti silang nagiging bahagi ng mas magandang kwento. Sa bawat paghinto, may natutuklasan akong aral. Sa bawat pagbangon, may natatagpuan akong pag-asa. Kaya salamat sa bawat hininga. Salamat sa pagkakataong magmahal, magpatawad at maglingkod. Salamat sa mga bagong simula, sa mga bukas na pintuan, at sa tahimik na yakap ng pag-asa. Buhay.
Isa itong handog na puno ng posibilidad. Hindi perpekto ngunit sapat. Hindi laging masaya ngunit laging may dahilan para magpatuloy. At sa bawat araw na ipinagkakaloob, ipinapangako ko, lalakbayin ito ng may tiwala at pasasalamat. Dahil ito ang pinakamagandang handog na aking natanggap. Ang magpatuloy, magmahal, at mabuhay.